Isang tindahan ng manok sa Tainan ang naglunsad, promo, dalawa piraso ng manok, isang daan N T D, para manatili ang hype ng promo. Pagkatapos ng promo, bago magsimula ang susunod na promo, banner ng promo, nakabit sa harap ng tindahan. Hindi tinanggal, akala ng mga bumili panlilinlang, hindi mabili ang promo, lubhang nagalit. May banner sa pwesto, dalawa piraso ng manok, isang daan N T D, pero pag-order ng customer, sabi ng tindahan, promo wala pa.
Maagang promo lang ito, pero pagpunta mo, sinasabi ko naman, wala pang promo.
Tindahan ng manok sa Tainan, isang piraso pitumpu't lima N T D, para sa bagong pwesto, may promo dalawa piraso isang daan N T D, paliwanag ng may-ari unang promo Sept apat to anim, kasunod Sept labing isa tatlong araw. Para tuloy ang hype, hindi tinanggal ang banner.
Dahil hindi tinanggal kasi may promo ulit sa susunod na linggo.
Tapos na ang unang promo, hindi pa nagsisimula ang susunod, nakita ng netizen ang banner, tumawag para umorder, hindi nabili ang isang daan N T D promo, nagrereklamo online, inaapi ba ang taga-Tainan, sabi ng iba. Malabo ang promo, parang panlilinlang. Dapat mas malinaw ang nakasulat, hanggang kailan ang promo. Kung malabo, parang panlilinlang, pang-akit lang sa customer. Limitado lang sa isang daan piraso, para lang sa walk-in customer, at may lima star review bago promo, ang dami pang kondisyon, pero wala sa banner.
Sa promo, may ilang mga karagdagang kondisyon, dapat malinaw sa pwesto.
Pareho ring advertisement, apat na empleyado, sa traffic island sa Chiayi, may nakamask na nakayuko, may nagtatakip ng mukha, mga dumadaan, di makita ng maayos, akala protesta, may nag-isip parusa.
Lumapit para humawak ng banner, may system lang.
Staff ang humawak ng banner, para lang mag-promote, pero mga sasakyan dumadaan, di rin makabasa, kung makaabala sa driver, pwedeng matiket.
Ginawang workplace ang kalsada, pwedeng multahin N T D. Isang libo dalawang daan to dalawang libo apat na daan.
Ayon sa impormasyon, tuwing kalahating taon, ganito lagi ang promo, nasa ilalim ng araw ang staff, hawak banner tatlumpu minuto, kita mahirap kumita.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.